Hello, hello mga sisis! Nandito tayo ngayon sa Gotohan at Paresan dito sa San Isidro, La Paz, Tarlac. At dito nga pala guys ay nagtitinda din sila ng lechon manok at crispy liempo. Ayan, dito lang yan sa tapat ng Iglesia ni Cristo sa San Isidro, La Paz. At ngayon nga guys ay titikman natin ang kanilang pares at goto. For only sixty pesos, meron ka ng pares na may kasamang unlimited soup. Ayan, san ka pa? Dahil nga talaga namang napakamura dito ay umorder na rin kami ng kanilang crispy tokwat baboy. At ang inorder naman ni Sir ay ang kanilang goto. Anyways guys, for only twenty pesos ay ma-avail mo na ang kanilang unlimited plain lugaw. Talaga namang napakasarap at talaga namang mura ang mga paninda dito. Kaya naman, mga Lapasenyan, ano pang hinihintay ninyo? Magpunta na kayo dito. Let's support our local and small businesses dito sa La Paz. Magpunta na kayo dito ngayon na asap, charis. <laughs> Ayan, for the ice cream muna mga person. Pagkatapos kumain ng ali. Yun lang, bye-bye.